Okay, so ito na nga. So ipaliwanag natin sa pinakasimpleng pagpapaliwanag kung bakit nangyayari ang mga nangyayari sa K O J C dyan sa Philippines, Davao City. So, ang on top of everything, kaya nila ginagawa yan kasi gusto nilang pilayan ang mga supporters ng mga Dutertes. Kasi natatakot sila na masapawan sila at uh, hindi na sila maging uh, hari ng Pilipinas o they're not gonna be in power and position to do whatever the heck they want. So, ang gagawin nila, pipilayan nila yung mga tumutulong sa mga Dutertes, which is one is the K O J C people and, and most especially is si Quiboloy kasi nga isa siya sa malaking tumutulong kay Tatay Digong noon. And also, yung mga iba pa na sumisira sa mga Dutertes because they don't want Dutertes to be in power again and to be in the government again because pag nangyari yon, hindi na nila magagawa yung mga illegal nilang ginagawa, hindi na nila na sila makakapagpasok ng mga hindi tama na mga ginagawa nila, hindi na sila makakapagkurakot at kung ano-ano pa, at hindi na nila makakamkam yung mga pinaghirapang tax at mga pera at kasalapian ng mga Pilipino. Yan talaga ang main reason niyan. At kasama na lang sa mga gumagawa niyan itong si Marbil, si Torre, at kung sino-sino pang mga kasama nila. Yun lang ang main reason kaya ginagawa nila kung anong ginagawa nila dyan. Yan ang pinakasimpleng explanation why people are doing what they're doing right now in Davao City, in uh, Kingdom, and also yung sa iba pang mga paninira at uh, pagdidikdik nila kay V P about uh, the uh, confidential funds and everything like that. They're just doing it because they want to stay in power as long as they want, because they want Filipinos and Philippines na maghirap. Ganun yun. Simpleng-simple na yan. Yan ang pinakasimpleng um, explanation why they're doing all what they're doing. And it's sucks and it's disgusting and it's really bad. So you gotta do something for Filipinos and for your own country. Fight for your rights, guys. Okay? Bye.